What's up mga idol? Ito ang ulam namin ngayon. Samgyup. Samgyup dilis. Eh? Tapos dito natin ilalagay sa ating samgyup. Kawaling hindi pa ako pinanganak. Ito na yung itsura niya. Sobrang luma. Pero magagamit pa rin yan. Tingnan natin yung mamaya idol. Kasi ito yung ulam natin. Lalagay. Sausaw natin dito yung suka na maanghang may sili. Sarap na. Tingnan natin yung mamaya idol. Ayun. Ayan na mga idol. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Okay. Lulutuin natin yung uling. Kasama na sa ulam namin. Uling. Bibira lang yun. Nag-uulam ng uling mga idol. Ano? Ayan. Mission accomplished. Accomplished na. Accomplished. Oh. Diyan ka na. Ayan na mga idol. Malapit ng bumaga. Mainit kaya to? Mainit pala. Yan, pwede na yan mga lodi. Mga lodi, pwede na. Kaya gutom na. Kuha tayo ng ipit ko to. Ipit, ipit. Saan ka na? Tong it. Saan na ang tong it? Tong, ito na. Ayan na ang tong. Tapos, sobrang laki. Yan ka. Sobrang laki mo. Yan, bawal yan. Bawal. Ito na siya. Isa-isa lang. Mga idol. Isa-isa lang mga idol. Ayan. Ayan na. Ayan na mga idol. Ito mga lodi. Ayan na. Ayan na. Kop.
Ay, ay.
Pakita ko sa inyo mga idol yung samgyup. Makalungan mo samgyup tayo mo. Pinagpawisan ako idol. Oh, may Christmas tree dito. Tapos may paputok. Yan na. Yan na. Yan na. Mainit mga idol, mainit.
Nagpawisan ako nito kaya sobrang init. Yan na. Yan na mga lods. Idol. Lapit na akong pagpawisan. Yan na. Ito, pawis na. Para na makakain ng samgyup na dilis. Ito na mga idol. Oops. Ayan yung ulam ko ngayon. Dilis na samgyup. <laughs> Ah, sarap. Lami kayo kaon mga lods, oh. Sarap ka kumain, oh. Oh, tama no? Oh. Samgyup. Oh, di ba? Sarap, lods, oh. Dahil mainit na yan. Yan. Tikman natin mga lods. Yan. Yan. Sarap. Susunog na kami dito mga lods. Oh. Okay. Ah. Oh, idol. Tikman natin, tikman. Ayan, ayan, ayan. Oh. Tikman natin idol. Ayan na, kayo umuusok na. Hmm. Sarap. Kain mga lods. Kain oh. Baho.